Hello mga kamanonong, welcome po muli sa aking channel. Yan, kasalukuyan po kaming naghahanda at mag-iimpake po kami. Ayan, si Boss Christopher kasama ko po sa likod. Dahil itong araw po, di lang po namin alam kung anong oras kami aalis para bumiyahe papunta po sa ibang project ng kumpanya namin. Tatlo po kami rito, kaya lang medyo tulog pa po yung isa. Hindi po natin istorbohin, baka mapagalitan tayo. <laughs> At si Foreman po, pa-transfer na rin po siya, kaya lang po sa ibang project din naman siya. Kaya may pasok siya, umalis na po yan. Ayan. Panyo at kami mag-iimpake na. At dito medyo magulo ang aking, ayan na, kita nyo. Nakahanda na yung ating mga iimpakehin na yan. Ang gulo, no? Si Boss Christopher, inahanda na rin po yung kanyang pamalakasang maleta. <laughs>
Punas-punas naman.
Ayan, dito tayo sa, ayan, habang nag-aano tayo, eh, nagpi-play po tayo sa ating mga kaibigan. Gulo na rin, hindi ko na rin po yan, dahil siyempre impakehin ko na rin po yan. Maya-maya. Ayan. Ayan mga kabanono, kami po ay mag-iimpake na. Eh, busy-busy na yung aking amigo si Boss Christopher ng Cebu. Diyan lang kayo, bantayan nyo kami, baka mawala yung ibang gamit namin, ha?
Para makita din pala yung nilagay.
Oh, wala palang gamit, no?
So,
Tagal na nito dyan. Maliit ako sa'yo.
dudumi naman to.
Lumalit ako, oh.
Gano'n na ito na.
Matagal nang na-stop. 2 taon kalahati na rin, ayan. Atin ang bubuksan. Ayan, ayan, oh.
Yaw, sa manunong ah. Manunong.
Kita nyo, meron pang tag, oh. Ano ba tawag nan?
Kuan ay sa kuan bagits kuan.
Oh. Riyadh, Bahrain pa yan.
Barin
Yung pagbiyahe namin,
2021.
2021, July. Tanggalin na natin kasi baka mamaya pagkamalan tayo ano eh. Mapunta tayo sa airport. <laughs> Ayan ang kasama, tinatamad pa. Ayan. Ayan, nakita nyo kay Gapa, oh. Yung gwapong-gwapo namin. Ayan. Ayan na. Medyo masama ano eh. Baka masermonan tayo. Pasensya na ako, boss. Kami mag-impake, ha?
Sige mo.
Ayun.
Sige.
Yan. Kailangan punasan din natin kahit konti.
Huwag na.
<laughs> Hindi po kami papunta Pilipinas ha. Papunta po kami ng ibang project site ng company namin. Although marami pa pong trabaho rito, kaya lang eh, hindi na po kami kailangan. Mas kailangan kami roon sa kabila, kaya nilipat kami. Diba? <laughs> Oo.
Hindi daw matayo yung bilya doon, mga kabanonong, pag yung tatlong tao hindi mapunta doon.
Oo. Pag dinalipat doon, yung mga pangmalakasan ng mga rektor,
Kasi nandito yung site manager.
taga-grinder, <laughs> project manager, project manager isa project director. <laughs> Ayan. Ay mga kabanonong, inabot kami ng blackout. Ayan. Kita nyo naman, madilim. At bukas po yung pintuan namin para kahit paano may pumasok na liwanag.
Mga bananong,
At kasama po yung aming project manager na nag-aalmusal. Ayan.
tayo po ay magkakape na.
<laughs> Ayan, ha. At yung isa akong kasama doon, Christopher, busy na sa likuran. Apat po kami rito, Pilipino na nalipat. Kaya lang isa nandun po sa kabilang kwarto. Nag-impake na rin po.
Tatlo lang po Pilipino, isang Tagalog.
Ayan. Lagay po natin dito ha, habang nag-impake po tayo. <laughs> Ayan. Ha. Kailangan na po natin mag-impake. Baka mamaya patawagin kami bigla. At di pa nakahanda, eh, maura-urada ang kilos, ha? Almusal lang dyan, boss, ha? Ayan mga kabanono, at kami kakain muna.
Oh.
Ah, ayan, sa Pilipinas. Bagong dating. <laughs> Naka-impake na rin po kami lahat. Ayan, nakita nyo naman ang mga ano namin. Kami ta magkakain, eh, baka mamaya biglang dumating yung bus. Kung sakali man, hindi na kami kahuli sa oras, ha? Tara, kain po tayo, mga banonong dyan. Oh. Opo, asa man, oh.
Madilim yun sa.
Ano ba? Oh. Ang layo. Hiya ka pa. <laughs>
Dapat yung may-ari mauna.
Sige lang. Ito po yung aming tanghalian ngayon. Pagsasalo-saluan namin. Hotdog, eh, yung luto ko pong ginatang backbone, eh, inadobo ko po. <laughs> Mahirap pong ano yung, ano ba yan?
Subara ba?
Pritong hasasa. Yan.
Ganda sila gamay ka.
Tara, saluhan nyo kami, kami kakain na.
Ah, kanto na lang nato tayo.
Asa yung pinggan ko?
Plano gabi mo prito ko. Ito hinuon ko.
Tulog ka naman.
Ate.
Saan na ano mo, boss?
Kutsara ba?
Hindi, huwag na. Asan ba?
Kutsara ba?
Sa lingkod, lingkod, boss.
Ano ko na yung video? Wala kang hulot ba?
Ay lang na.
Lami na ba ni boss?
Ah, butang diha. Ay, kaon natin yan.
Lami yan, oh.
Lubog na umaga.
Eh, nasa rip. Ilagay ka sa rip.
Ano?
Di urik.
Yan. May bagong lagay si ano. Tuna. Dalawa nyo kami, kami kakain na.
Mga banunang. Kain, kain.
Ano yan? Standing position na lang. <laughs>
Nabalot tayo sa upuan.
Mga kabanonong. At atin na pong ililigpit ang ating mga gamit sa pagbablog at dahil para di na po tayo gawin sa oras mamaya. Ayan. Hanggang ngayon po ay wala pa rin pong kuryente kaya ginamitan po natin ng aking isang cellphone. Ayan, ha.
Sama mo dyan sa vlog, boss, na.
Ililigpit na po natin yan.
Pati yung lamig mga kabanunong.
Ayan. Hanggang sa muli po natin pagkikita mga idol, paglipat ko po na lang po doon ha sa aming lilipatan site.
Kumakain ng balat.
At ililigpit na rin po natin ang ating sound card. Ayan. At ayan, ayan rin po makita, ayan, nagliligpit pa rin po sila. Ayan. <laughs> Busy-busy pa rin eh. Ay, mga last ano na to, last ligpitan. May mga gamit na kailangan na mailigpit na maayos. Ayan. So, mga kabanonong, ito full pack na po kami. At nakatulog kami kanina, kaya lang po may tumawag pa sa kasama namin. Eh, kaya medyo na ano ng kilos namin. <laughs> Ala namin mamaya pang gabi. Eh, alas ano pa, alas 2 pa lang ano. Alas 2 pa lang. Eh, alauna pa lang pala, eh, napabilis ang kilos namin. Ayan, nag-aantay lang po kami ng pagsasakyan nito ng Bobcat na maliit. Ayan. At tayo magpapaalam muna dito sa ating halaman. Ayan. Ayan. Bye-bye na aking mga halaman. At sana'y alagaan kayo ng may iwan. Yan. <laughs> Bye-bye. At ako'y malilipat na ng ibang project. Yan. Manonong, ito na po yung bus at nag-aantay na po sa amin. At ando na po yung isang kasamahan ko na si Boss Christopher. Yun, nakikita ko.
Nauna na po kasi siya dahil yung pinasakay po namin sa Bobcat yung aming mga gamit. Sa rami po ng gamit namin. At antayin lang po namin ang aming dalawang kasamang Pilipino rin na paalis. Mamaya-maya maparating na rin yun. Ayan. Ayan, paalis na po kami mga kamanonong. At goodbye, Murcia Project. Salamat sa lahat ng mga nakasalamuha namin sa loob ng 2 taon at 6 na buwan.
هغه ما وینځلي دي، ما ایښي دي، دا د بل چا دي.
Paalis na po kami at ito na po yung pinaka dulo ng accommodation ng aming kumpanya. Pupuntahan po tayo doon. Ayan pinaka-gate ng ano. Maluwag pala eh. Binuwalan. Bye-bye mga kapanonong. At abangan nyo ang aming mga susunod na mga video at mukbang doon sa Jeddah na aming susunod na destinasyon.